Okay mga kabark, bago po tayo magsimula na mag-deworm sa ating mga alagang tuta is dapat nasa two weeks old na po yung uh, puppy natin. So ayan, meron tayo ditong puppy na two weeks old at brindle yung kulay. So bali tatlong brindle yan mga kabark. Okay mga kabark, meron din ako ditong Pyrantel syrup. So ayan yung gagamitin nating pampurga sa ating mga puppy. At meron din akong syringe na uh, may sukat na one milliliter. So ayan mga kabark, medyo malabo at ayan, one milliliter yan mga kabark. So meron din akong inihanda na vaccination card mga kabark para sa ating mga puppy. Ayan. Uh, bali naghanda din ako mga kabark ng uh, pang-collar sa kanila para makilala ko mga kabark kung sino ba sa kanila yung one, si two at saka si three. So ayan yung ilalagay ko sa mga leg nila mga kabark. Okay, una kong tinimbang mga kabark ay may timbang na uh, zero point three seven zero grams. So ayan mga kabark, zero point three seven zero grams yung timbang ng una natin tinimbang at nilagyan ko siya ng green. Ayan, green yung nilagay kong color sa kanya mga kabark. So siya yung bali ano, may mababang timbang. At ayan mga kabark, isinulat ko sa ating vaccination card. Nagtimbang ako sa pangalawang puppy is meron siyang timbang na uh, five hundred fifty-eight grams. Ayan. So ayan, number one yung uh, ilalagay ko sa kanya na collar. So ayan siya mga kabark. Siya yung may timbang na zero point five five eight grams. Ayan. So sinulat ko ulit sa vaccination card. At itong pangatlo mga kabark ay meron naman siyang timbang na zero point four three eight grams. Ayan.
Okay mga kabark, unahin natin tong uh, three hundred seventy grams. Ayan. So papansin niyo dito mga kabark, ayan, merong zero point three, zero point three, tapos seventy grams. Ito yung Uh, ito yung zero point three. So, three hundred seventy grams yung kailangan nating kunin mga kabark. Tapos, ayan, may mga guhit dito mga kabark. Yung mga guhit na yan is equivalent na, ibig sabihin yan, ang kada guhit niyan mga kabark, mga kabark is twenty grams. So, twenty, isang guhit, twenty. Pangalawang guhit is forty. forty, tapos pangatlong guhit is, uh, sixty. So, mahigit tatlong guhit yung kailangan nating, uh, kunin dito sa pyrantel natin. So, yan mga kabark, uh, nakakuha na ako ng zero, uh, zero point three seven zero grams. grams. So, yung kanina na tinimbang natin mga kabark na may zero point three seven zero grams is meron, meron tayong nilagay na collar para makilala natin kung, kung saan doon yung painumin natin ng three hundred seventy grams. So, yan, kukunin natin mga kabark. So, ayan, ito mga kabark yung puppy na painumin natin ng three hundred seventy grams na pyrantel. Kasi, yun yung ano, yun yung timbang niya mga kabark. Siya yung may timbang na three hundred seventy grams. Sa pagpapainom mga kabark ng ating mga ano, pagpapainom na, ah, sa pagdi-deworm natin mga kabark, ay dapat na dito natin ano mga kabark sa gilid. Sa gilid ng ano nila, bibig nila. Huwag niyo isisentro mga kabark. Mm. Yan. Ito yung pangalawa, may timbang na, uh, five hundred fifty-eight grams. five, pero medyo malabo na mga kabark. Yan, number five. five, ayan. Ito yung five. Bali, five hundred fifty-eight grams. Mahigit siya sa five hundred grams. So, ayan, medyo hindi natin makita mga kabark. So, kuha na tayo mga kabark. So, ayan mga kabark, mga ganito karami mga kabark. five hundred fifty-eight grams. Huwag sa gitna, sa gilid lang.
Ayan. So, tapos na natin painumin yung ano, pangalawa nating puppy. So, pupunta tayo sa pangatlo. four hundred thirty-eight grams. So, ayan. Ito. Ayan. Okay, ayan. Ganun ulit mga kabark. Sa gilid pa rin ng bibig. Papainom. Ayan. Uy, lumabas. Hmm. So, yan mga kabark. Tapos na po natin silang i-deworm. Pagkatapos mga kabark is ididikit na natin yung mga sticker dito. Ito yung mga sticker mga kabark. Ididikit na natin. Yan dito. Okay, yan. Dikit. Okay. Okay, yan mga kabark. Tapos na natin i-deworm. Meron na tayong vaccination certificate.